Hello guys, tara samahan ninyo ako magkape. Oo. Alam ninyo, napansin ko pala si ano, si Idol Tito Mars. O hinahangaan ng lahat, yung mga may yung mga nag ano na ewan ko kung sinasadya niya ba o ano. Ayun, mga basher niya siguro yon, kaya ano, tinutuloy-tuloy niya siguro. Kaya ako, hindi naman ako maarte, oo. Magkape ako, pwede hinuhugasan ko nga itong ano eh, itong tinapay na to, oh, napakatigas. Kaya hugasan natin, oh, di ba? Mm, ito yun, oh, kinalakihan ko talaga na ano, na lumaki na ganito, manghuhugas ng ano, kape. Mm. Di ba napakasarap? Mm. Ang sarap kaya, ang tamis. Mm. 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 Mm, ang sarap. Hinuhugasan ng tinapay para matanggal yung ano. Mm. Di ba? Subukan mo guys. Mm. Mm. Mabilis lang maubos. Mm. Kasi malambot. Mm, ang init. Mm. Mm. Hugasan na lang ng ganito, oh. Mm. Mm. Di ba? Hindi ako maarte, guys. Mm. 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 Nabusog na ako. Mm. Diba ang sarap? Mm. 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 Mm, di ba? Mm. Ang sarap. Bye. Maraming salamat. Yun lang.